Nagluto nga ho pala ako mga kalinggit ng sisig na may gulay dini nga ho pala sa boarding house. Bumili nga ho pala ako ng karneng baboy, dalawang piraso nga ho pala yan at tigisa nga ho pala kami din ng aking katrabaho. Bale, ang bili ko nga ho pala diyan ay two hundred thirty-three, abay talagang kinumpute pa. Nagpadamay nga ho pala sa akin ng pagluluto ng ulam para nga ho pala isang lutuan na. Ang luto nga ho pala din ay sisig na may gulay, yung lalagyan ko nga ho pala rin ng carrots at mais. Nang mahugasan ko nga ho pala rin karneng baboy, atin nga ho pala rin lalagain at din ko nga ho pala isasalang sa kaserola. Maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, paminta, dahon ng laurel at bawang. Pagkatapos nga ho pala, isasalang na nga ho pala natin din sa kalan at iintay nga lang ho pala natin aring kumulo hanggang sa lumambot nga ho pala yung karneng baboy. Makalipas nga ho pala ang isang oras, malambot na nga ho pala yung ating karneng baboy, atin na nga ho palang hahanguin din sa kaserola. Atin muna nga ho pala rin pala lamigin at hindi pa nga ho pala natin aring magagayat at bagong hango pa nga ho pala rin sa kaserola. Ang una ko muna ho pala diyang gagayatin ari nga ho palang carrots, binalatan ko muna tapos hinati ko nga ho pala yan ng medyo maninipis. Tapos ang gayat nga ho pala dyan ay yung pie square na maliliit. Pagkatapos ari naman hong sibuyas ay gagayatin ko lang din ho ng maliliit at ari nga ho pala panggisa din sa sisig. Tapos ari naman hong bawang ay pinitpit ko lang para humabis matanggal yung balat at gagayatin ko lang din ho rin ng maliliit. Magagayat din nga ho pala ko dyan ng siling green, maliliit din nga ho pala yung pagkakagayat ko din eh, at wala nga ho pala akong siling mahalang na nabili. Dahil malamig na nga ho pala rin karneng baboy at pwede na nga ho pala natin na rin hawakan ay atin na nga ho palang gagayatin. Maliliit din nga ho pala yung pagkakagayat ko din at sisig nga ho pala ang luto din eh. Pagkatapos nga ho pala natin magayat aring karneng baboy ay magsasalang naman ho tayo dyan ng kawali. Atin nga lang ho pala yung paiinitin at maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng kaunting mantika para ho hindi agad masunog aring ating margarine. Tutunawin nga lang ho pala natin ari, kapag nga ho pala tunaw na ay magigisa naman ho tayo dyan ng sibuyas, bawang at siling green. Halu-haluin lang ho natin ito hanggang sa maging brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring karneng baboy na ginayat natin. Haluin lang ho natin ng mabuti aring karne hanggang sa maging brown. Kapag nga ho pala brown na, ilalagay na ho natin yung carrots. Tapos maglalagay din nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng toyo, umami, paminta at oyster sauce. Tapos pag nailagay na ho natin lahat, halu-haluin lang ho natin ng mabuti para ho yung mga lasa ay magsama-sama. Para sumarap nga ho pala yung ating sisig ay maglalagay nga ho pala ko na rin Jolly Whole Corn. Baka naman, inalis ko nga lang ho pala dyan yung pinakasabaw niyan at akin nga ho palang tinigis. Kapag nga ho pala wala ng sabaw, ilalagay na nga ho pala natin din sa ating sisig na niluluto. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa mag-mix yung lasa. Tapos makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho, luto na yung ating sisig na may mais at may carrots.
Naluto na nga ho pala ri, sinalin ko na nga ho pala dini sa mangkok at dandahan ko nga ho pala sinalin dini at baka nga ho pala matapon pa. Abay sayang ho ari. Habang hinahango ko nga ho pala ri sa kawali, talaga namang amoy pa lang ay nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit, alam niyo na, pwede na tayong kumain. Kumuha na kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini.
Kain po tayo mga kalinggit. Tapos ito yung sabaw na pinaglagaan ko ng karne, ginawa kong sabaw. Sarap. Sisig na may mais, tapos may carrots, kaso hindi lang nakita yung carrots. Bye! Thank you for watching.